Mga idol, atin pong pag-uusapan na nagsimula ng mag-ensayo si Marlon Tapales sa bansang Amerika, at Vincent Astrolabio handa na sa laban mamaya. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Si Unified Super Bantamweight Champ Marlon Tapales ay nagsisimula ng kanyang paghahanda ng maaga, para sa planong Unification Showdown ngayong Desyembre kay Naoya Inoue. Ang trenta y uno anyos na southpaw na ating pambato ay lumuwas sa L A ngayon. Tiwala si Tapales na kaya niyang pabagsakin ang The Monster at kunin ang dalawang one twenty-two pound belt ng Japanese superstar at maging undisputed champion sa naturang dibisyon. Magaling naman lalaban si Tapales, marunong sumuntok at napatunayan na matibay. Gayunpaman, nakikita ng karamihan ng mga tagahanga at eksperto sa boxing na liyamado pa rin dito si Inoue. Ang eksaktong petsa ng four-belt fight ay hindi pa makumpirma, pati na rin ang venue, ngunit si Tapales ay nagsasalita ng isang mahusay na laban, tulad ng ginagawa niya mula noong napakatalino at mahusay na panalo ni Inoue laban kay Stephen Fulton. Kahit na walang makitang mali sa performance ni Inoue sa kanyang one twenty-two pound debut, inaakala ni Tapales na nakita niya ang mga bawat galaw ni Inoue na maaari niyang sasamantalahin. Sinasabi ni Tapales na naiintindihan niya ang laki ng laban na ito, at lubos siyang naniniwala sa kanyang mga kasanayan sa ibabaw ng ring at handa siyang patunayan na siya ay isa sa pinakamahusay sa naturang dibisyon. Kung sakaling matalo ni Inoue si Tapales at maging undisputed champion sa isa pang weight division, sapat na ba ito para makitang kunin ng The Monster ang The Fighter of the Year Award para sa twenty twenty-three? Siyempre, maraming pwedeng mangyari sa ring, pero kung matalo ni Inoue si Tapales, ay malamang na mapipili siya at makuha ang pagkakaiba sa isipan ng maraming tagahanga ng boxing na nakuha ang four title belt sa dalawang laban lamang sa taong ito. At sa pangalawang istorya ay ang laban nina Vincent Astrolabio at ang Thai boxer.
Muling babanat ng world title fight si dating Filipino challenger Vincent Astrolabio sa pakikipagharap sa veteranong Thai boxer na si Nawaphon Kaikanha o Nawaphon Sur Rungvisai para sa World Boxing Council Bantamweight Title Eliminator ngayong Sabado ng gabi sa Tupatemi Air Force Central Stadium sa Bangkok, Thailand. Si Astrolabio, isang beses na world title challenger, ay pasok sa timbangan sa one seventeen point two pounds, habang si Kaikanha ay tumimbang ng one seventeen point four para gawin ang kanilang world title eliminator, at sina Astrolabio at Kaikanha ay number two at number one contender sa W B C Bantamweight rankings. Ang mananalo sa laban na to ay malamang nahahamunan ang bagong nakoronahan na W B C World Bantamweight Champion na si Alexandro Santiago na tinalo ang dating four division champ na si Nonito Donaire Junior sa pamamagitan ng unanimous decision noong ikadalawamput siyam ng Hulyo sa Las Vegas.
Ang trenta'y uno anyos na Thai boxer ay isang veterano, at may mataas na kakayahan sa mga tuntunin ng karanasan. At may nakakagulat na record na fifty-eight na panalo, forty-eight knockouts, dalawang pagkatalo, at isang tabla. Siya rin ay dating W B C Asian Flyweight Champion na humawak ng titulo sa mahabang panahon. Samantala, ang twenty-six anyos na si Astrolabio ay lumaban kamakailan para sa kanyang unang world title shot laban sa Australian na si Jason Moloney, at natalo ng twelve round majority decision. Hanggang dito na lang mga idol.